So magandang gabi po sa inyong lahat mga kapalerista. Yan, welcome po sa ating YouTube channel ha. <clears throat> Pag-usapan natin itong mga D D S na to na talagang napahiya ngayon sa hearing dyan sa Senado. Ang nakakagulat pa rito, eto mismong si Senator Robin Padilla pa ang nagpresent neto sa Senado. Ngayon, eto mga senador na to eh, walang kamuwang-muwang na mga D D S vlogger yung pinag-uusapan nila. Pero yung taong bayan, alam na alam na yung mga D D S yung mga binabanggit dyan sa video ni Senator Robin Padilla kasi alam naman natin yung mga D D S vloggers, eh karamihan dyan ay bayaran. Pero etong si Senator Robin Padilla, walang kamuwang-muwang, walang kaalam-alam na napapahiya na yung mga D D S vloggers nila o nung mga sa kampo nila. Eto, panoorin muna natin yung video bago natin reaksyonan.
Salamat po, Ginang Tagapangulo. Meron po kasing lumabas na voice recording. Kung pwede po natin mapanood. Para sa inyo po manggaling, kung totoo ito o ito ay A I O o ito'y kagagawan lang ng mga ibang taong gustong manira. Pwede po natin mapakinggan.
Ayan, kanina yan ha.
Humingi ka na naman ng dagdag. Puro palpak naman yung mga vlogger mo.
Pasensya na, madam. Gina ginagawa naman po namin lahat yung mga script na pino-forward sa amin eh. Sinunod naman po namin.
Puro nga kayo palpak eh. Puro kayo hingi ng budget, wala naman nangyayari. Ilan ba hawak mo ng class A?
Wala po akong hawak na class A. Puro class B lang po. At twenty na troll.
Sino-sino yan?
Yung grupo po ni Madaraho, kasama sila Rosalinda at taga-Bukit.
Yan ba yung matandang mukhang gorilla na puro live ang pinagagawa?
Yes po, madam. Sila din po yung humingi ng dagdag sa budget nila weekly.
Yung mga binanggit na vloggers, D D S yan.
Talagang kapos daw.
Hindi na kami magdadagdag. Puro na, naman walang kwentang ginagawa ng mga yan. At puro kayo kabobohan sa totoo lang. Puro kayo palpak.
Ang sakit naman magsalita, madam.
Masakit ba? O masakit ang
Hindi, sa totoo lang, nag-aabono na nga ako sa pera dahil sa kahingi nito si Madaraho.
Wala akong Wala akong pakialam at problema mo yan. Napakabobo ng mga kinuha mo.
Ay, nagsasawa na rin po ako, madam. Ganito na lang. I resign. Starting today. And remind lang po kita, recorded to pag-uusap natin.
Shit!
Ah, ah, ayon po sa mga... Pwede niyo pong sabihin hindi sa inyo galing ito. Hindi ko po sinasabing sa inyo galing ito. Ang sinasabi lang po nila, ito daw po ay boses ng U S E C. Totoo lamang po ba? Sino po ba ito?
I have no idea. I was about to ask you, who is it supposed to be? Can you please state on the record?
Ang sabi po nila, ito daw po ay voice recording ni Usec Claire Castro. Na daw siya po ay may kausap ng mga vlogger.
So di, hindi po, sa inyo po hindi, hindi galing sa kanya. Opo, opo.
Uh, instead of uh, instead of uh, naming somebody that we're not sure of, why don't we uh, send it to the N B I for a voice print? Imbis na nanghuhula tayo, nagbabanggit tayo ng pangalan.
Yes, Because I cannot.
The name of uh, Usec uh, or Attorney Castro. Uh, it's unfair for her. I-print nyo na lang sa ano, voice print na lang sa N B I para hindi tayo masabi sa mga ganyan mga uh, balitaan.
I agree with that.
Because uh, I will give you an advice from Denzel Washington. Sabi niya, if you uh, if you don't listen to the news, you're uninformed. If you listen to the news, you're misinformed. Ay, ganun lang.
O yan, nakita nyo ha? Kita nyo. Eto mga senador na to, eh, wala silang kamuwang-muwang kung sino yung mga vlogger na yan. Pero syempre yung mga netizen na babad sa political vlogging, pati kami mga vlogger, kilala namin yung mga bayaran na yan. O yung mga nabanggit dyan sa video ni Robin Padilla, si Madarahug, o yan yan, yung matanda na yan na walang itsura. Sunod si Rosalinda, o yan yan, yung bakla kala mo butete itsura. O sunod si Taga-Bukid, o yan, yan, kita nyo naman, itsura pa lang, kulang-kulang na, di ba? Yan yung mga yan yung mga vlogger na nabanggit dyan. At kapag pinanood mo yung mga content nila, mga pro D D S yung mga yan, mga D D S yung mga yan, mga binabanatan nila si P B B M. At ang sabi, yung babae dyan, yung babae daw na hinihingi ng pera ng dagdag ay si ano raw yun, si Lorraine Badoy, yan ang sabi dyan. Si Lorraine Badoy daw yun, yung hinihingian ng pera dyan ng dagdag. Hindi ko kilala yung isang babaeng kausap ni Lorraine Badoy. Yan, sila yan. Itong video na yan, eh kalat na kalat sa TikTok po yan. Matagal na po yan, siguro mga dalawang buwan, tatlong buwan. Kalat na kalat po yan sa TikTok. Ngayon, yung mga vlogger na yan, itinatanggi nila syempre. Sino ba namang aamin? Diba? Sabi nila, A I daw yan. Ang tanong, ha? Ang tanong, paano magagaya ng A I yung mga boses ng mga to? Eh, hindi naman sikat tong tatlong bugok na to. Diba? Buti pa ako, sikat ako. <laughs> Mas sikat ako sa mga yan, pwedeng gayahin ng A I. Pero itong mga to, hindi, never heard. Hindi kilala itong mga vlogger to. Di ba? Kaya hindi pwede maging A I yan. Pero syempre, palusot nila, A I, ginagaya yung boses nila ng A I para paninira, di ba? Yan ang sinasabi nila, palusot yan. Pero syempre, yung mga matitinong Pilipino, hindi naniniwala. Bagkus, pinagtatawanan lang tong tatlong bugok na to sa ginagawa nilang palusot. Pero, mas pinagtatawanan ngayon si Senator Robin Padilla. Ha? <clears throat> Kasi, hindi siya, hindi, wala siyang kamuwang-muwang. <laughs> Mga kakampi nila. Ha, mga kakampi nila yung hinuhubaran niya ng maskara dyan sa Senado.
Kita nyo? Ha? Si Senator Robin Padilla halata talagang hindi updated sa social media. Halatang hindi siya mahilig manood ng TikTok kasi sa TikTok sumikat yan eh. Halatang hindi siya mahilig mag, mag-Facebook, Facebook ng political vlog, di ba? Kaya hindi niya alam yan. Kasi kung alam niya yan, hindi niya yan ipapakita dyan sa Senado. At ang matindi pa dyan, pinagbibintangan niya si Claire Castro. Kaya pinagalitan siya ni, ay pinagsabihan siya ni Senator Tito Sotto na ipa-verify na lang daw yan sa N B I. Which is tama naman kasi hindi naman boses yan ni Claire Castro. Ang layo. Boses ni Claire Castro, malumanay. Masarap pakinggan sa tenga. Sweet. Samantalang yung boses na yan, yung sinasabing kay Lorraine Badoy daw, ang pangit. Di ba? Ang pangit. Masagwa sa tenga. Parang pag narinig mo, mag-iinit ulo mo eh. Di ba? So yan, yan yung video na pinalabas kanina, kanina ba yan o kahapon, doon sa Senado na pinagtatawanan ngayon ng mga Pilipino. Etong, etong si Senator Robin Padilla kasi nga marami nagsasabi, hinubaran niya ng maskara yung mga D D S vlogger na tagapagtanggol ni dating Pangulong Duterte na mga sinasabi ha, etong tatlong to eh talagang mga notorious na mga bayaran. At etong mga to eh talagang pumapatol sa fake news kasi wala silang ibang pinapakain sa pamilya nila kung hindi galing daw sa bayad ng mga politiko. Yan, yan lang rin naman yung mga naririnig ko, di ba? Pero syempre tayo, hindi tayo bayaran kasi may negosyo tayo kahit paano. Eto mga to, ewan ko lang, kaya sinasabihan talaga sila na bayaran. <laughs> So mga, mga kababayan, pakishare po itong live video natin na to at pakisubscribe po itong YouTube channel natin para marami pa tayong mahatiran ng tamang impormasyon. So hanggang dito na lang, pakishare po, subscribe, salamat.